Ba't malungkot ang beshie ko?
Kasi di ka pa nakakapagganto.
Hanggang sa dulo ng mundo. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita?
Gusto mo ba sumama? Hey, let's go!
Holiday season, tara, araw ng Lunes. Lahat ng mga tropa ko nasa labas at yung iba nasa rides, kaya naisip ko na mag-rides na din. At ang dumi na nga ni Jopay dahil sa padalos-dalos na ulan. By the way, oo nga pala, Jopay nga pala ang pangalan ng motor natin. Paborito ko kasi yung kantang yon at idol na idol ko ang Mayonnaise. Sa hindi pa nakakapanood, nag-sneaking nga pala ako sa concert ng Mayonnaise. Panoorin nyo na lang yung mga solid na nangyari. Sa sobrang init ng panahon, perfect itong napuntahan kong nature spot dito sa Montalban, Rodriguez, Rizal. At ito ang Wawa Dam. Dahil nakamotor tayo, isang oras o 45 minutes na biyahe mula Makati bago ako nakapunta dito. Pero depende pa yan kung hindi traffic dahil mga bikers nga ay sinasaglit lang ito. Isa din ito sa naging bakasyonan namin nung ako'y nagbabike pa. Halos madalas nandito talaga kami dahil ito lang afford namin at malapit lang sa amin. Nagbabaon na lang kami ng pagkain para hindi na kami akyat baba. Dahil dito mataas talaga yung daan at nakakapagod din. Kasi yung bike kailangan mo talagang ibaba. At doon na kami magsuswimming mismo. Kaya dito pa lang sa taas may pagkain na kami. Ma-amaze ka talaga sa ganda ng lugar na to. Dahil hindi pa nga ito ang tunay niyang itsura. Tumiming lang talaga na tag-ulan kaya ganto. Pero sa totoo, ito talaga yung tunay niyang ganda. Nakaka-amaze talaga ang malalaking bato dito. I think na pira-piraso ito ng landslide sa taas o galing ito sa ragasan ng tubig. Kailangan mo pang maglakad ng ilang milya bago makarating sa entrance. At dito makikita nyo mga nagbebenta ng gulay, prutas at iba pa. Madadaanan nyo rin dito yung mga kuweba. Kaya dito na curious ako kung anong meron sa loob. Kaya tinignan ko ito.
Grabe, hindi natin alam kung ano meron sa loob pero sabi mo ang creepy, ang dilim.
At dito napansin ko rin na malamig ang singaw sa loob ng kuweba. At hindi lang yan dahil marami pang maliliit na kuweba dito.
Oh. Grabe. Grabe guys, parang nasa ano tayo eh. Grabe, malaking butas din dito. Hindi, wala. Gago, wala na yan.
At take note guys, meron nga pala silang entrance dito for only 20 pesos lang naman. At makikita nyo rin dito yung mga rules nila.
Example ng asteroid kapag bumagsak. Dito pa lang eh, alam mo yun, di ba? Parang ano na, yung itsura niya parang bundok na kapag nandito ka sa taas.
Marami din kami nakasalubong dito na nag-family outing.
Wala na rin talaga yung mga cottage dito. Kasi tinamaan din talaga ng bagyo.
Dati talaga maraming cottage dito, pero dahil sa bagyo, nawala lahat.
Dito talaga may cottage dito. Dito rin talaga kami pumipesto nun. Kaya siguro nilipat na nila doon. Ayan. Baka wala na rin mga bubong.
Tinanong ko rin si kuya kung safe ba mag-river hopping.
Ali lang, ano yung mga isla-isla? Ganun.
Ah, hindi. Ibang way siya ng tubig. Ilog din siya.
Ah, mga ilog na ano, mga spot-spot.
Banat, yan.
Mga spot-spot ganun.
Dalawa kasi yan, isang Karugo Falls, tsaka isang Secret River.
Ah, Ah, paliguan.
Paliguan yun.
Di naman kaya, boss, delikado? Hindi. Pero nasa magkano naman po yung ano yun?
Pagka pito kayo, 60 isa, balikan.
Pito 60. Pero pag isang tao lang,
Isang tao, halimbawa ko, anim yung sa bangka, 400.
400.
Mababa ng pito. Halimbawa, anim kayo.
Pag dalawa, 400 dalawa.
Pag dalawa, 400.
Ah, parang ano, 200 isa.
Minimum.
Ah, minimum. Ah, okay, minimum. Di naman po delikado.
Hindi. Safe na safe yan, sir. Wala pa sa amin na
At bago tayo sumakay ay nanghiram na rin tayo ng lifeboat dahil inaalala ko lang din tong kasama ko dahil hindi siya marunong lumangoy. Para in case na magkaroon ng problema ay ready tayo. Dahil masama ang panahon, isang lifeboat lang pala yung hinihiram natin para lang sa kasama ko. Pero dalawa na rin yung kinuha ni kuya. Nakakaramdam na talaga ako dito ng sama ng panahon. Kaya kung sakaling uulan na hindi namin alam kung anong gagawin namin dahil mababasa rin yung mga gamit namin.
Grabe, papalakas tayo ulan, pero tuloy pa rin tayo!
Lumakas na rin talaga ang ulan pero no choice kami kundi maligo na lang. Hanggang sa nakarating na kami sa Secret River at dito maraming tao.
Kuya Kim! Ano masasabi mo? Kuya Kim! Ang buhay ay weather, weather lang!
Hindi din talaga namin ine-expect na ganito ang mangyayari dahil kani-kanina lang ay sobrang init. Sinabihan ko na si kuya at nag-decide ako na bumalik na dahil sobrang lakas na talaga ng ulan at baka mangyari pa ang hindi natin inaasahan. Biglaan lang ito at hindi planado. Pero thankful pa rin ako dahil safe kaming nakauwi. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na.
I-click mo na rin yung follow button sa taas para update ka sa mga bago nating video. Trip trip baka mo. Let's go!
Hanggang sa dulo ng mundo.